Di ko akalain magagawa mo sa akin ito. Matapos kong maibigay ang lahat-lahat sa'yo, iniwan mo ako, nag-iisa at nagdurugo. Kinabukasan kaya'y mabubuhay pa ako. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mo ang aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, kinaskas mo ng kutsilyo, binuhusan mo ng asido, pinukpok ng martilyo. Sinaktan mo ang puso ko. Ngayon ako'y nanghihingalo, mauubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Naalala mo pa ba nung nagsasama pa tayo? Nilalagyan mo ng bubog ang palaman ng tinapay ko. Manonood ng sine, isang linggong naghintay sa'yo. Sabi mo, na traffic ka lang, naniwala naman ako. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mo ang aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, nilagyan mo ng tornilyo, sinunog mo ng posporo, hinampas mo ng tubo. Sinaktan mo ang puso ko. Ngayon ako'y nanghihingalo, mauubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko.
Di mo na sinabi sa'kin nung nasama pa tayo. Wala ko. Hindi, wala. Nakuha mo pa akong ipakagat sa aso niyo. Sinisiraan mo ko sa harap ng magulang mo. Yung manananggal sa sampalok ang sabi mo, kapatid ko. Pakinggan mo ang aking awitin. Inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mo ang aking damdamin. Ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko. Kinaskas mo ng sipilyo, tinaktakan ng Ajinomoto, ipinakain sa aso. Sinaktan mo ang puso ko. Ngayon ako'y nangihingalo, maubusan ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Oh, sinaktan mo ang puso ko, tinagpas ng jungle bolo, pinanglinis mo ng banyo, dinikdik mo ng maso. Sinaktan mo ang puso ko. Ngayon ako'y nanghihingalo, maubusan ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Sa nakakarinig nito, please lang pakibalik ang puso ko. Whoa.